Natupok na mga poste, sirang cellphone, sunog na stove at mga damit. Yan ang mga naiwang bakas ng sunog na sumiklab alas otso ng umaga kahapon, January thirty.
eight o'clock in the morning, around eight to eight, eight to eight thirty. Tapos yun, uh, first usok pa lang, ng kwan, biglang lumakas yung apoy. And because of short circuit nga daw, sabi nung kwan, mga neighbors doon. Doon sa mismong baba kasi namin doon sa Camp seven Amistad. Kaya tinakbo namin.
Ayon sa barangay, hindi bababa sa sampung mga trabahador ang nakatira sa nasabing bunkhouse.
Uh, bunkhouse ng mga kwan, ng mga trabahador daw, according sa mga neighbors at nandun. So yun, iniwan nila na kwan, may naiwan ata silang nakasaksak. Tapos uh, lumabas na sila for work. Kaya yun. Pero tinawag agad nung neighbor nila yung mga resident dun, do, din doon sa loob. Kaya pumunta rin siya, umuwi sila agad.
Ang insidente agad nilang itinawag sa Bureau of Fire Protection Baguio na agad naman nilang nirespondihan.
When, so bale, kung nai-report to sa amin around uh, eight, uh, eight forty-two ng umaga kahapon. And then yun nga po, immediately nagpa-dispatch naman kami ng uh, fire truck para puntahan nga tong kwan, sinasabi nilang sunog. And then yun nga po, uh, na-verify natin may sunog. Uh, immediately nag-conduct naman ng uh, firefighting operation yung mga kasama natin, yung mga nag-respond na firefighters.
Ayon sa B F P, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa ito sa mga light materials.
Bali, umabot yung alarma po ng uh, first alarm. And then yung uh, total uh, cost of damage is uh, twelve thousand more or less yung estimated cost of damage. And then yung uh, cost of fire is under investigation po.
Tumagal ng halos isang oras bago naapula ang sunog at idineklarang fire out alas nuwebe ng umaga. Paalala naman ng B F P sa publiko.
Mag-ingat po tayo ngayong, uh, ngayong uh, season kasi medyo mainit po, uh, dry po ang ating uh, kapaligiran. So yun po, wag po natin kalimutang tanggalin yung mga nakasaksak sa mga saksakan natin bago tayo aalis ng bahay. And dun yun nga po, pag may uh, uh, nakita po tayong sunog, i-report po natin kagad sa fire station natin, sa hotline number natin na nine one one.
Ito na ang panglimang sunog na naitala sa lungsod ngayong taon habang inaalam pa nila ang sanhi ng sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.